Habang wala pa nga yung partner ko dito mga mami, ito nga't samahan niyo muna akong mag-pack at mag-box nitong mga pulboron na nagawa ko. Habang inaantay ko nga siya mga mami, ito nga't nakagawa na ako ng 12 boxes. Minadali ko na kasi talaga to mga mamis kasi nga kailangan nang i-deliver to ngayong gabi. Bali ang nag-order nga neto ay reseller namin na taga Commonwealth na kaibigan ko lang din naman. At dahil unang beses pa nga lang niya nag-try na mag-reseller sa amin eh hindi pa ganun kadami yung pa-orders niya. Pero dahil nakuha nga niya yung minimum of 10 box namin, nalagpasan pa dahil nakakuha siya ng 12 box, eh naibigay namin sa kanya yung reseller price. Sa mga nagtatanong nga sa comment section kung paano nga ba mag-order ng pulburon sa amin, pasensya na nga kayo mga kamamshi kung hindi ko kayo nasasagot agad dahil busy nga kami sa kakagawa ng mga pulburon na pa-order namin. Pero kung magme-message naman kayo mismo doon sa page namin na Panay and Lena ay agad-agad naman namin kayong masasagot mga mamis. Kung meron pa nga kayong ibang katanungan ay pwedeng-pwede nyo nga akong i-message dito sa page ko mismo at doon na din sa page namin sa Panay and Lena. Mabalik na nga ako dito sa ginagawa ko. Eto nga't nailagay ko na lahat sa box yung mga pulboron pagkatapos ito nga't sinisimulan ko na siyang ilak. Pagkatapos ko nga siyang ilak, isa-isa ko naman nang tinignan kung nasaan yung flavor na assorted, original, pati na rin yung cookies and cream para nga medyo mapaghiwa-hiwalay ko sila sa plastic at hindi maguluhan yung kaibigan ko kapag chinek niya kung nasaan yung mga flavor. Sa mga magtatanong nga pala kung saan ko ba nabibili yung mga packaging pati na din yung box, sa Shopee lang lahat yan mga mami, i-search nyo lang cupcake box, sa packaging naman i-search nyo lang cookie packaging. At pagkatapos nga ay lalabas na yun lahat doon, depende na lang sa inyo kung saang shop nyo gustong bumili. Hindi nga ako makapagbigay ng link sa inyo dahil paiba-iba din talaga yung binibilhan naming store. Bali na i-plastic ko na nga lahat ng pulboron at pagkatapos inilagay ko pa din siya sa mas malaking plastic para nga isahan na lang. At pagkatapos nga ay ipapabook ko na yan sa Lalamove para ma-deliver na. At nung natapos na nga ako sa mga pinack at binax ko, ipinabook ko na nga yon sa Lalamove para nga ma-deliver na doon sa kaibigan ko na nag-reseller sa amin. Eto nga at nakapagluto ulit ako ng another batch para nga pagdating ng partner or ng kaibigan ko, eh siya naman na yung magmumold neto. Ganito talaga yung ginagawa namin sa tuwing meron kaming mga pa-orders na pulboron. Para nga hindi masayang yung oras namin kapag hindi pa nga siya dumadating ay ginagawa ko na yung trabaho ko. Para nga pagdating niya ay yung trabaho naman niya yung gagawin niya. Eto nga at natimplahan ko na yung second batch na niluto kong pulboron. Bali ang sunod ko nga inilagay ay yung mga butter naman. Aantayin ko nga lang siya na medyo mas lumambot pa, maliligo nga muna ako at pagkatapos ko ngang maligo, eto nga't binalikan ko na yung pulboron na tinimplahan ko kanina.
Meron nga nakapansin na bakit hindi ko daw muna tinunaw or nilusaw yung butter bago ko inilagay doon sa mismong pulboron. Hindi naman talaga ako batikan sa paggawa ng pulboron at hindi rin naman talaga ako matagal nang gumagawa nito. Pero para sa akin nga mga mamis ay mas maganda talaga yung texture ng pulboron kapag inilalagay mo na yung butter ng hindi pa tunaw. Natapos ko na nga siyang imasa, nilagyan ko nga muna siya ng cling wrap para naman hindi siya liparan ng kung ano-ano at hindi rin siya magkaroon ng dumi or alikabok. Pagdating nga ng kaibigan ko ay siya na yung bahalang mag-mold dyan. At nung dumating na nga yung partner o yung kaibigan ko, mga mamis, ay na-mold na din naman niya lahat yan. Siya lang yung nag-mold, pagkatapos tinulungan ko na nga ulit siyang mag-pack pati na rin mag-box. At gaya nga ng sabi ko kanina, kami ay magpupuyat at hindi matutulog, kaya nung mga oras na yan ay umaga na talaga. Inabot na nga kami ng umaga dyan, wala pa kaming tulog pero hindi pa din kami tapos dahil pagkatapos nga namin i-box lahat yan, ay kailangan ko ulit magsalang ng panibago dahil meron pa kaming mga pa-orders na kailangan gawin. Bali lahat pala nung nakikita nyo na yan mga mami, sa isang tao lang yung nag-orders niyan. Hindi ko nga maalala kung yung nag-order niyan ay kung pangbenta ba niya or pangregalo niya. Yung iba kasing nag-order nito ay ginagawa nilang pangregalo sa Christmas party nila. Bali natapos na nga namin i-box lahat. Ang sunod nga namin gagawin para siguradong hindi mag-open yung box ay nilalagyan namin ng scotch tape sa mga gilid. Nung mga oras nga na yan ay medyo lutang at nahihilo na kami ng kaibigan ko or ng partner ko dahil nga hindi pa kami natutulog. Pero wala nga kaming choice kung hindi tapusin yan kasi nga yung mismong araw na yan ay yun din yung araw ng deliver niya. Bali pagkatapos nga namin dito ay matutulog nga muna kami para nga pagising namin ay may panibagong lakas na naman kami. Hindi naman pwede na hindi na nga kami natulog magdamag, hindi pa kami matutulog maghapon. Ay naku, baka tumagos na kami sa pinto niyan. Kung makikita niyo mga mamis, hindi rin naman talaga ganun kadami ang nagawa namin pero inabot pa kami ng umaga. Hindi rin pala talaga kasi ganun kadali ang paggawa ng pulboron. Mukha lang talaga siyang madali kung titingnan pero kapag ikaw na mismo yung gumawa, sasakit talaga yung mga kamay mo. Hindi lang kamay, pati yung mga balikat at mga balakang mo na din. Eto nga't natapos na namin lagyan ng tape lahat ng box sa magkabilang gilid. Ang sunod nga naman namin ginawa ay ako ang tagalagay ng thank you sticker at yung partner ko naman ang tagalagay ng aming logo sticker. At sa mga oras na yan, nararamdaman na talaga namin na malapit na kaming matapos at makakatulog na din kami sa wakas. Bago ko nga pala makalimutan sabihin sa inyo, sa mga gusto nga palang mag-order or nagpaplanong mag-order, hindi ko nga pala alam mga mamis kung hanggang kailan yung aming Christmas box. Wala na kasi kaming mahanapan ng Christmas box kahit saan mga mamis dahil out of stock na. Kaya naman kung sakali nga na nagpaplano kayong mag-order, baka yung matanggap nyong box ay yung dating box na namin or meron kaming bagong box na mas maganda sa dati naming box. Hindi nga lang siya pang Christmas pero mas cute siya kumpara sa dati naming box.
Eto nga't natapos na kami mga mamis, eto na nga pala lahat ng nagawa namin. At bago nga namin tuluyang ilatag ang mga katawan namin sa higaan, eto nga't ilalagay nga muna namin sa karton lahat ng nagawa naming pulboron para nga pag na-deliver ay isahan na lang at hindi rin mahirapan yung rider kung paano niya bibit-bitin itong napakaraming box. Kung napapansin nyo nga mga mamis ay parehas na kaming naka-jacket ng partner ko dahil nilalamig na kami nung mga oras na yan. Natatawa na nga lang kami ng partner ko pero kinukonvince nga namin yung mga sarili namin na konting-konti na lang at malapit na nga kaming humilata sa higaan. Sa mga oras nga na yan, iniisipan namin ng paraan ng partner ko kung paano namin mailalagay lahat yan sa box nang hindi siya ganun kasikip at hindi rin maluwag para nga hindi aalog-alog kapag i-deliver. Buti na nga lang ay dumating na yung asawa ng partner ko kaya naman natulungan niya kami dahil hindi na talaga gumagana yung mga utak namin kung paano ang gagawin nga dito sa mga box ng pulboron. At buti na lang din talaga ay nag-invest din kami sa bubble wrap pati na rin sa mga tape. Eto nga't nailagay na namin lahat sa box, bali yung iba nga ay hindi na nagkasya kaya inilagay na lang namin sa plastic.